Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, tafsir, at tinatalakay pa rin natin yung, yung tafsir ng Suratul Bayyinah. Yung Suratul Bayyinah, ito ay ipinahayag sa Madina, na bagaman ito ay nasa Juz Amma, ito ay ipinahayag sa Madina. Pero ang karamihan sa mga nasa Juz Amma ay ipinahayag sa Makkah. So naroon na tayo sa pagtatalo-talo ng mga kuffar matapos na dumating sa kanila ang kaalaman. Natapos natin yun, di ba? Sa mga kuffar nga, sila ay nagtalo-talo nang dumating ang kaalaman at hindi nga sila nagkakaisa sa kanilang kawalang pananampalataya. May iba-iba silang bersyon, kanya-kanyang bersyon ng kanilang kawalang pananampalataya. Na dahil nga dito, ang mga Hudyo bilang halimbawa ay nahati sa seventy-one, ang mga Kristiyano nahati sa seventy-two at ang mga Muslim ay mahati sa seventy-three. Pero ito ay figurative na bilang lamang, ang ibig sabihin, mas marami ang magiging pagkakahati-hati sa Islam, na siyempre magiging factor dito na magiging malawak ang umma na ito. Uh, ang umma na ito ay buong mundo ang nasasakop nito at ang umma na ito ay iiral hanggang sa dulo ng panahon. So mas maraming tao, mas magulo. Kumbaga, kaya seventy-three ang nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bilang ng mga magiging sekta sa Islam. Yung sumunod na bahagi, innama kana amrullahi huwa ikhlasuddini lahu. Ang utos ni Allah lamang ay ang pagpapadalisay sa relihiyon na ito para lamang sa Kanya. Ibig sabihin, pagpapadalisay na dalisay sa pagsamba sa Kanya ng nag-iisa at walang katambal. Yun ang isang kahulugan ng ikhlas, di ba? Ikhlas, nakabaligtaran ng Shirkun akbar. Ito yung tinutukoy dito. Na ikhlas na taliwas sa shirkun akbar. Pero syempre, maaari rin mga hulugan ito na ikhlas na taliwas sa shirkun asgar. Pero pangunahin dito sa kahulugan ng ikhlas dito sa ayah, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, hindi sila pinag-utusan liban na lamang ang sumamba kay Allah na mukhlisin, na mga dalisay sa pagsamba sa Kanya ng nag-iisa at walang katambal. So ito'y ikhlas na pangunahing maunawaan dito, ikhlas na taliwas sa shirkun akbar. Siyempre yung tao na hindi sumasamba sa iba paliban kay Allah, mukhlis din siya. At dahil ang shirkun asgar ay shirk din, so napapaloob din yun dito. Alhamdulillah. So merong isang ayah, ito ay nasa Suratul Anbiya, chapter twenty-one, verse twenty-five. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Na itong aya na ito sa Suratul Anbiya ay katulad na katulad ang kahulugan nito doon sa aya na ito sa Suratul Bayyinah. Yung wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. At ito ay panglimang aya na nga. So doon sa Suratul Anbiya, sinabi ni Allah, wama arsalna min qablika min rasulin, wala kaming isinugo na sino mang sugo na nauna sa iyo, illa nuhi ilayhi, liban na lamang na ipinahayag namin sa kanya, annahu la ilaha illa ana, liban na lamang na ipinahayag namin sa kanya na walang Diyos na marapat sambahin liban sa akin, sinabi ni Allah, fa'budun, kaya sambahin ninyo ako. Kaya sambahin ninyo ako. Sa pareho ito ng kahulugan. Na siyempre kapag sinabing pagsamba kay Allah, halimbawa dun sa ayah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hindi ko nilikha ang mga engkanto at ang mga tao liban na lamang na upang sumamba sa akin. Ang tinutukoy doon ay pagsamba ng nag-iisa at walang katambal kay Allah. Okay, hindi yung mag-iimbento ang tao ng pagsamba o magdaragdag siya sa pagsamba. Sasambahin ng tao si Allah ng nag-iisa at walang katambal at sasamba siya kay Allah sa paraan na gusto ni Allah. Yun ang tunay na ibada.
Ngayon doon sa panlimang aya, yun nga, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa. Yung hunafa na tinutukoy dito, ito ay plural. At ang singular nito ay hanif. Ang singular nito ay hanif. Hanif, lalaki. Hanifa, babae. At hunafa, plural, na maaring napapaloob na rito ang lalaki at babae na hanif. Nang hunafa na tinutukoy dito sa panlimang aya sa Suratul Bayyinah ay mutahannifina anishirki ila tauhid. Na yung hanif daw, sila raw yung mga tumatakas mula sa shirk patungo sa tauhid. Tinatakasan nila o nililisan nila ang shirk upang tumungo sa tauhid. Na technically, nilalayuan nila ang shirk. Nilalayuan nila ang shirk upang isabuhay ang tauhid. So katulad din ito ng isa pang aya, kumbaga sa kahulugan, sa Suratul Nahl, chapter sixteen, verse thirty-six, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut. Kami ay nagsugo sa bawat umma ng sugo upang sambahin ng mga tao si Allah ng nag-iisa at walang katambal. Ibig sabihin, ito ang ituturo ng sugo. Ang sambahin si Allah ng nag-iisa at walang katambal at layuan nila ang mga Diyos-Diyosan. At upang layuan nila ang mga Diyos-Diyosan. Na dito sa aya na ito, binabanggit unang-una na Tauhidul Uluhiyah ang dalang mensahe ng mga propeta at sugo. Pangunahing mensahe nila, Tauhidul Uluhiyah. Pero syempre, nangaral din sila ng ibang pangaral. Okay? Halimbawa, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangaral siya laban sa pandaraya, pandurugas, imoralidad, mga pagpatay ng walang habas, pinagbawal yun sa Islam. Si Lut alayhi salam, nangaral siya primarily laban sa kabadingan. So nangaral din sila ng moralidad. Pero ang pangunahin nilang aral ay ang Tauhidul Uluhiyah. At sa dalawang aya na ito, sa parehong aya na ito, sa Suratul Bayyinah, verse five, at dito sa Suratul An'am, verse thirty-six.
So hindi lamang sinabi ni Allah na sambahin siya ng nag-iisa at walang katambal. Pagkus ay binigyan niyang diin na ang tao ay marapat na lumayo din sa shirk. Ang tao ay marapat na lumayo sa shirk. Katulad ng kung paanong inilalapit niya ang kanyang sarili kay Allah sa pamamagitan ng pagsamba kay Allah ng nag-iisa at walang katambal, dapat ilalayo din niya ang kanyang sarili sa shirk. Okay? At dito, makikita natin, ang shirk ay hindi lamang ipinag-utos ni Allah na huwag gagawin. Di ba sa ibang aya, wala tushriku bi syai'a, wala tushriku bihi syai'a, huwag kayong magtatambal sa kanya ng kahit ano. Pero dito, mas matindi itong utos na ito. Layuan ninyo ang mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong magkakaroon ng kahit anong kinalaman sa mga Diyos-Diyosan. Hindi sapat na hindi kayo sumasamba sa kanila. Hindi sapat na hindi kayo lumuluhod o nagpapatira pa sa kanila. Hindi sapat na kayo ay nag, uh, hindi nag-aalay. Hindi sapat na kayo ay hindi nag-aalay sa kanila. Ang dapat ay ang walang kinalaman ang tao sa mga Diyos-Diyosan na itinatambal kay Allah. Bakit? Kasi ang anumang uri ng pakikipagtulungan para sa pagdakila sa mga Diyos-Diyosan na ito ay paglapastangan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad halimbawa, yung Muslim, magtitinda ng Christmas lights, magtitinda ng paputok, magtitinda ng parol. Siguro hindi sila magtitinda ng ham. Yun na lang relihiyon sa kanila eh. Huwag, huwag kumain ng baboy o walang kinalaman sa baboy pero lahat ng haram pwede sa kanila. Hindi, hindi ganun. Lalayuan ng tao, ng Muslim, unang-una ang shirk. Ibig sabihin wala talaga siyang kinalaman doon. Kahit nga bumati eh. Kahit bumati ng Merry Christmas, Happy New Year, Happy Valentine's, Happy Halloween, makikibati ka, hindi pwede. E paano pa kaya yung nakikiselebrate? Paano pa kaya yung nagbebenta ng kung ano-anong dekorasyon na gagamitin ng kuffar sa kanilang paglapastangan kay Allah? So ito ang mensahe ng aya na ito. Layuan ang tagut na kung sasambahin natin si Allah, hindi sapat ito. Dapat lalayuan din ng tao ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at wala siyang kinalaman dapat dito. Na mula sa mga aya na ito, yun nga nanggaling ang kahulugan ng Islam, al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Ang Islam, ito ay pagsuko kay Allah sa bisa ng kanyang tauhid at pagsunod sa kanya sa pamamagitan ng pagtalima at kawalan ng kinalaman sa shirk at sa mga gumagawa nito. So dapat wala tayong kinalaman sa shirk at wala tayong kinalaman sa mga gumagawa ng shirk. Wala tayong kinalaman sa kanila sa kanilang shirk, okay? Pero pwede man tayo makipagtulungan sa kanila sa kabutihan. Pwede tayo makipagtulungan sa kanila sa kabutihan. Halimbawa, may classmate ka, naggrupo-grupo kayo, may project kayo, group, tas kaklase mo, kasama mo sa group ninyo, kupar. Sasabihin mo, ayoko sa'yo. <laughs> Ayokong ka-group ka, kupar ka, impyerno ka. Hindi naman ganun, okay? So yung kawalan ng kinalaman sa kufar, sa mga kufar ay sa kanilang kawalang pananampalataya. Ngayon kung mga mubah na mga bagay, muamalat, pwede naman, inshallah. Pwede naman, inshallah. Huwag mo lang liligawan yung kaklase mong ano, babae. Pakasalan mo agad. Huwag mo nang siyatain. Yung da'wa pogi. So dito, sinabi nga, waqad taqaddama taqrirul hanif fi suratil an'am bima agna an i'adatihi hahuna. So sinasabi na nabanggit na, natalakay na yung tungkol sa hanif doon sa Suratul An'am. Actually, babalikan natin din ito inshallah. Pero tumalon na muna tayo dun sa susunod na aya. Yung hanif, tatalakayin pa natin ito ng mas malalim inshallah kasi nabanggit na raw ito dun sa Suratul An'am. Si sumunod, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa. Hindi sila pinag-utusan, liban na lang ang sumamba kay Allah ng nag-iisa at walang katambal bilang mga hanif at sumunod sa mga ipinag-utos ni Allah, wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. So merong apat na tinukoy si Allah na utos niya. Apat. Sambahin si Allah ng nag-iisa at walang katambal. Lumayo sa shirk, magtaguyod ng sala at magbayad ng zakah. Na ang sala, ayon sa pagkakatukoy dito, wa yuqimus salata wa hiya ashrafu ibadatil badan. Ang sala daw ang pinaka dakila na pagsamba na ginagawa ng katawan. Pinakadakilang pagsamba na ginagawa ng katawan, ang sala. Bakit kaya? Kasi sa sala, naiipon lahat ng, lahat ng ano?
Lahat ng, lahat ng sinasabi, uh, ginagawa, o pati yung puso, gawain ng puso, lahat naroon sa sala. So kung ihahambing ito sa iba pang gawain, kahit sa jihad, actually, kahit sa jihad. Kasi ang sala, may dalil na ito ang unang hahatulan sa araw ng paghuhukom. So ibig sabihin, mas unang titingnan ng sala ng tao kaysa sa kanyang jihad. So ayusin niya ang kanyang sala bago matanggap ang kanyang jihad at ang kanyang dawah. Okay? So walang saysay yung libo-libo niyang pinasyahada, walang saysay yung kanyang jihad kung hindi maayos ang kanyang sala. Kaya ang sala, ang pinaka mahalaga o pinakadakila, ashraf, sa mga ibadatul badan, sa mga gawain, gawain pagsamba ng katawan. Yung sumunod, yun nga, wayu'tuz zaka wa hiya al-ihsanu ilal fuqara wal mahawij. Ang pagbabayad ng zaka, ito ay tinukoy ni Allah dahil ito ay mahalaga, dahil ito ay pagiging mabuti sa mahihirap at sa mga nangangailangan. Ang zaka, hindi katulad ng, ng tithes o ng ikapo na ibinibigay sa simbahan na tinatanggap ng pari o ng pastor na ang nakikinabang dito ang simbahan. Ang zaka ay hindi ibinibigay sa masjid o sa imam. Ito ay direktang ibinibigay sa mahirap, direktang ibinibigay sa individual. Liban na lamang kung ang masjid ay opisyal na kolektor ng zaka. Pero ang nakolekta niyang zaka ay dapat ibibigay pa rin niya sa mahirap. Ang zaka actually, hindi ito pwedeng gamitin pampatayo ng masjid. Ang zaka, hindi ito pwedeng gagamitin pang, kumbaga, panggawa ng ano, yung mga public utilities para sa mga Muslim. Ang zaka ay personal na ibinibigay sa mahirap para pakinabangan ng mahirap para makatulong sa kanyang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Yun ang zaka. At unfortunately, maraming mga tao hindi nila naiintindihan ito. Maraming mga nagbabayad ng zaka, binibigay nila ito sa Islamic Center tapos ipinapasok bilang pondo ng Islamic Center sa dawah.
Ah, hindi dapat. Ang zaka ay dapat ginagamit ng personal, ng individual. Yun ang zaka. Ngayon kung gusto ng tao na mag-donate, magsadaka sa Islamic Center, gawin niya. Pero hindi zaka. Kung gusto ng tao na magpatayo ng masjid, gawin niya. Bilang wakaf, bilang endowment, bilang, ano ba sa Tagalog nung ano, nung endowment o wakaf, yung ano, yung parang, uh, yung ano, basta <laughs> ganun. Yung wakaf kasi ano eh, parang may binibigay ka na yung property at yung property na yun ay magiging property na ng institusyon na kung saan mo binigay ito. Lupa, building, uh, physical na mga gamit. So yun, pwedeng endowment yun, mga bagay na yun. Handog, kumbaga, handog, endowment, na pwede mong gawin yun, pero hindi zaka. Diba, intention mo zaka, tapos ibibigay mo sa masjid, pampa, pampintura ng masjid, galing sa zaka, hindi pwede. Ang zaka ay sa individual na Muslim ibinibigay. Ang zaka ay sa individual na Muslim ibinibigay. At syempre, sa zaka, ang bibigyan talaga nito yung totoong mahirap. Okay? Ngayon, paano natin masasabi na yung tao ay mahirap talaga? O yung fakir nga na tinatawag o miskin. Magkaiba itong dalawa na ito. Yung fakir, mas matindi sa miskin. Okay? Yung miskin, maaring meron siyang kinakain araw-araw, pero yung fakir, ultimo pagkain, hirap siya. Hindi niya alam kung saan niya kukunin. So pareho yung binibigyan. Ngayon, ang tao na dapat tumanggap ng zaka, merong walong klase, di ba? Pangunahin nga doon yung fakir, yung mis, tsaka yung miskin nga yung mahirap. So maaring masabi na ang isang tao ay miskin kung siya ay unang-una hindi naman talaga nagbabayad ng zaka kasi hindi umaabot ng nisab yung kanyang pera na naiipon sa loob ng isang taon, o maaring matiwasay naman yung kanyang pamumuhay. Kumbaga, ano naman siya. Hindi naman siya mayaman, pero hindi rin naman siya uh, naghihirap. Okay? So, ang zaka ay mas karapat-dapat na ibigay sa mga tao na may hirap. Ito yung problema ngayon sa zaka kasi ano na lang eh, kumbaga, kung ano-ano na lang yung nagiging paraan ng pagbibigay ng tao ng zaka. Kung sino-sino na lang binibigyan, kung sino-sino lang yung tumatanggap. Minsan mayaman, naabutan ng zaka, tatanggapin niya rin yun. Swapang eh. <laughs> Tatanggapin. Hindi yung tatanggi. Wag mo, wag mo sa akin ibigay yan. Do karapat dapat tumanggap ng zaka. Pero tatanggapin niya na lang yun. Hindi pwede. Ang zaka ay para sa mahirap primarily. Okay? At yung nga panghuling tinukoy doon sa panglimang aya ng Suratul Bayyinah, wadhalika dinul qayyimah, at yaon ang matuwid na relihiyon, yaon ang matuwid na relihiyon, na ibig sabihin, matuwid ay millatul qa'imatul adila. Ito ang relihiyon na makatuwiran o makatarungan. Relihiyon na makatwiran at makatarungan. Bakit binabanggit dito ang kaim, pagiging kaim ng Islam at pagiging adil? Kaim, matuwid, hindi baluktot, hindi liliko-liko, ganun. Adil, makatwiran o makatarungan. Dahil ang relihiyon na ito, sa lahat ng turo dito ay isinasabatas na ito ay dapat na ang mga gawaing pagsamba rito ay gagawin ng makatarungang paraan, nang hindi ka nagmamalabis, nang hindi ka nagkukulang, nang wala kang nasasagasaan na karapatan ng ibang tao sa pamagitan ng pagkuha mo sa sarili mong karapatan. Yun ang adal na tinatawag o pagiging makata- makatarungan o makatwiran. At ganito talaga ang Islam. Wadhalika dinul qayyimah, na ito ay millatul qa'imatul adila, ito ay relihiyon na diretso, matuwid at makatwiran, aw al-ummatul mustaqimah al-mu'tadila. So yung dinul qayyimah na tinutukoy dito ay maaring tumutukoy din sa mismong umma na ito na matuwid at makatwiran. Matuwid sa paniniwala nito at makatwiran sa pagsasabuhay ng mga pinaniniwalaan nito. Okay? So matuwid ang ating pinaniniwalaan at sa pagsasakatuparan natin ng mga pinaniniwalaan natin at mga gawaing pagsamba sa relihiyon na ito, makatwiran palagi ang ating pagsasakatuparan nito. Makatwiran, na yun nga ulitin ko, kahulugan ng makatwiran, nang walang pagmamalabis at walang pagkukulang. Kumbaga, swabe lang, yung sapat lang, kumbaga, hindi, hindi yung kulang at hindi rin naman yung sobra. Sapat, makatarungan, uh, matuwid, yun ang dinul qayyima na tinatawag. Sa sumunod, Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Tunay na mga hindi nanampalataya na kabilang sa angkan ng kasulatan ng mga Hudyo at mga Kristiyano at ang mga musyrikin, ng mga musyrikin nga dito sa konteksto ng Suratul Bayyinah, ito yung mga pagano. Mga musyrikin din ang Kristiyano at Hudyo, pero sila ay mga pagano na hindi nabibilang sa mga Kristiyano at Hudyo. Sa minsan tinatranslate sila bilang mga pagano nga o bilang uh, ano pa ba? Uh, Gentile o ano pang tawag nila sa mga hindi Kristiyano at hindi Hudyo. So lahat daw sila ay nasa impyerno. At mananatili sila roon habang panahon. Ulaika hum syarrul bariyah, at sila ang pinakamasahol na mga nilikha. Sila ang pinakamasahol na mga nilikha. Sa nga, dhikru syarril bariyah wa khairil bariyah wa dhikri jazaihuma. Wa dhikri jazaihuma. Ang pagbabanggit tungkol sa pinakamasamang nilikha o pisa, pinakamasamang nilalang at ang pinakamabuting nilalang at kung ano ang magiging gantimpala nilang dalawa ng pinakamasama at pinakamabuting nilalang. Sa sinabi ni Ibn Kathir rahimahullah, yukhbiru ta'ala an mal al-fujjar min kafarati ahli al-kitabi wal mushrikin al-mukhalifina likutubillahi al-munazzalah wa anbiya'ullahi al-mursalah. So yung ano yung karugtong nito? Okay. So itong aya na ito, tinutukoy ni Allah yung magiging uh, kahihinatnan ng mga hindi mananampalataya na kabilang sa mga Kristiyano at mga Hudyo at mga pagano, na sila ay tumataliwas sa ipinahayag ni Allah at tumataliwas sa mga propeta na ipinadala, isinugo ni Allah. Na dito nga, annahum yawmal qiyamati fi nari jahannama khalidina fiha, na sila sa araw ng paghuhukom ay nasa impyerno at mananatili sila rito ab habang panahon, ay makithina la yuhawwaluna anha wala yazulun. Na kapag sinabing khalidina fiha, mananatili sila rito habang panahon, ibig sabihin mananatili sila rito na hindi sila ililipat at hindi sila aalisin mula rito. Nandun talaga sila. Hindi sila makakalipat at hindi sila ililipat, hindi sila makakaalis at walang makakapag-alis sa kanila mula roon na sino man. At sinabi ni Allah, ang mga tao na ito na mapupunta sa impyerno, ulaika hum syarrul bariyah. Sila ang pinakamasahol, pinakamasama na nilalang. Ay syarrul khalika allati barra'aha Allahu wa dara'aha thumma akhbara ta'ala an halil abrar alladhina amanu biqulubihim wa amilus salihat biabdanihim biannahum khairul bariyah. Kasi nga, matapos na banggitin ni Allah na it, itong mga kuffar na mapupunta sa impyerno, sila ang pinakamasamang mga nilalang, binanggit naman ni Allah na si Allah ay kumbaga wala silang ano, walang walang kinalaman si Allah sa kanila. Kumbaga itinakwil na sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pagkatapos nga nito, binanggit ni Allah na ang pinaka mainam na mga nilikha at kabaligtaran nga ng Syarrul Bariyah, yung Khairul Bariyah, ang pinakamainam na mga nilikha ay yaong mga nanampalataya sa pamagitan ng kanilang mga puso at gumawa ng mabuti sa pamagitan ng kanilang mga katawan, na sila nga ang matutuwid, sila ang mabubuti o pinakamainam na mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So itutuloy natin ito inshallah uh, next week, yung tungkol dito sa uh, Khairul Bariyah, hanggang sa siguro matapos na natin yung tafsir nito hanggang next week inshallah. Tapos babalikan natin yung ano nga, yung yung Hanif. Kasi doon daw siya nabanggit sa Suratul An'am, matatalakay din natin inshallah. So hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.